Hello mga nanay, welcome to my mini vlogs. Pagka-uwi nga namin galing school ni Iya, kami nga'y nakatulog dalawa. Tingnan nyo naman mga nanay at kagigising nga lang namin at hapon na.
Wa.
Ngayon ko nga sisimula ng a day in my life ko bilang nanay kahit hapon na.
Na.
Umaga kasi mga nanay, eh, kulang na kulang nga ang oras ko sa pag-aasikaso lang kay Aliyah.
Na.
Nabago nga ang oras ng pasukan nila kaya naman maaga na rin nga kami nagising dalawa. Kaya ito, hindi ko nga naaasikaso ang paglilinis sa umaga.
Wa.
Kaya naman pagkagaling nga namin sa school, ituturuan ko nga lang siya ng saglit tapos tutulog naman kaming dalawa.
Ga. Wa.
Tapos gigising nga ako ng alas tres para naman ito nga't magliligpit naman. Next ko nga lang ito nabili ko kay Orange App at ito nga ay para sa birthday nga ni Aliyah. Puro kalat nga ito kaya naman ito nga tinisa-isa ko nga mga nakakalat dito.
Ya.
Hindi naman siya madumi pero makalat lang talaga dahil ang dami nga mga abubot na nasa ibabaw.
To.
Ito nga't gigisingin ko na nga dito sa Aliyah at hapon at baka nga mamaya hindi na naman ito makatulog mamayang gabi.
Baw.
Para nga maligpit ko na nga rin itong higaan namin at kanina pa nga umaga yan hindi naliligpit.
B. Pit.
Bago ko nga simulan ng ibang gawain diyan ay talagang aalisin ko nga muna itong mga nakakalat. Para naman hindi nga masyado masakit na sa mata.
Lat.
Isa pa para mapabilis na nga rin ang aking mga gawain.
Ta.
Ito nga mga tuwalya pagkakagamit ay hindi ko na nga rin na isasampay sa pagmamadali naming dalawa.
In. Wa.
Ano ba naman ay sa gabi pa nga ang time ko para makapag-edit ng video.
O.
Asahan nyo talaga palaging puyat ang nanay niyo.
Kailangan
Kailangan ko naman bago matapos nga ang araw na ito eh, kahit papano meron nga akong mai-upload. Ganito talaga ang buhay sa social media at hindi ka nga maaaring hindi mag-a-upload sa isang araw.
load.
Kaya hindi rin madali sa aming mga nanay ang nagbablog dahil napakahirap din naman po.
Araw.
Sa pag-aasikaso pa lang ng iyong mga anak at mga gawaing bahay ay talaga namang matrabaho na yun.
Po.
Tapos pagse-set up pa nga ng mga camera at saka mga pag-e-edit at pagbo-voice over na yun ay talaga namang napakahirap na po nun.
Tapon. Tap.
Tapos sasabihin ng iba ang content lang namin ay puro gawaing bahay lang naman.
Ay.
Sana ma-appreciate nyo naman po at pinaghirapan din naman namin to. At saka kung hindi nyo naman po na-appreciate ay pwede nyo naman po i-skip ang mga video namin.
At.
Charis. O siya, back to video na nga tayo mga nanay at ang dami ko na namang nasabi.
Kat.
Tapos ko nga makapagligpit dun sa may labas, eh dito naman ako sa kwarto naglinis.
Is.
Inayos at nilinis ko lang itong aming kwarto para naman mamaya ay okay na nga't kami tutulog na lang.
Din.
Katapos ko naman doon makapaglinis, eh dito naman na nga ako sa kusina at maghuhugas. Kaunti lang din naman ito mga nanay at pinagkainan lang din naman namin ito kaninang umaga.
Gas.
Pagkakahugas ko nga dyan mga nanay, saka ko naman lilinisin itong aming lababo.
Bo.
Ganito lang naman palagi ang ginagawa ko dito sa gawaing bahay. Para sa iba nga ay madali lang ang ginagawa namin pero para sa amin po talaga ay napakahirap po nito.
Ay. To.
Kahit nakakasawa dahil paulit-ulit na nga ay hindi naman pwede na hindi namin to gagawin. Wala din namang ibang gagawa nito kundi kami lang ding mga nanay.
Win.
Kaya sa araw-araw talaga na ginagawa namin ay talaga namang nasasanay na rin kami.
Kay. Kami.
Pagkatapos ko nga makapagpunas doon sa taas ng lababo ay dito naman ako sa baba dahil puti ito, kailangan ko nga nililinis. Tapos dito naman ako nagpunta sa lutuan namin at pinunasan ko nga lang isa-isa mga condiments dito.
Tapos. To.
Tingnan nyo naman mga nanay at ang ganda na nga nitong aking lutuan. Tapos nakabili na nga rin ako ng aming bagong kalan.
An.
three hundred plus something nga lang yan mga nanay.
Yan.
Baka gusto nyo, nasa Orange App ko nga lang pala yan binili. Kung gusto nyo nga mga nanay, ilalagay ko na lang po ang link niyan sa comment section.
Eh.
Ito nga palang lutuan ko mga nanay, eh meron nga rin pala akong D I Y makeover nito at ipapakita ko nga rin sa susunod kong video.
Ton. Jo.
Nauna na nga Ito kaysa doon sa pag-makeover ko nito. Ano ba naman mga nanay, minsan talaga hindi na nga ako nakakapag-edit ng video.
To.
Nang matapos ko nga malinisan yung aming kalan, ayan nga dito naman na ako't magsasaing na.
Jo. Pag.
Gabi na rin po kasi niyan at baka makarating sa tatay, eh wala pa naman ako sinaing. Sabi ko nga kay tatay, siya na nga lang bumili ng ulam at hindi nga ako makakapagluto ngayon at ako nga'y naglilinis.
Sabi.
Tsaka isa pa mga nanay, wala talaga ako maisip ngayong maiuulam namin.
At
Ko ba, isa pa nga sa pinoproblema ko ang pagluluto ng ulam.
ewan. Kayo
Din ba mga nanay, nahihirapang mag-isip ng mag-isip ng maiuulam sa araw-araw? Kasi ako talaga mga nanay, hirap na hirap mag-isip dahil halos ata yung nagawa ko na.
araw. Tapos.
Mayroon ka pa nga asawang pihikan ay talaga namang nakabase nga palagi sa kanya ang aking lulutuin.
In.
Kunti na nga lang mga nanay at matatapos na nga ako diyan. Nang makapaglinis na nga ako doon sa may kusina, ay nagwalis na nga ako mula kusina hanggang dito sa sala.
Nang. Pagka.
Katapos ko naman po makapaglinis, ito naman po ang gagawin ko, ang magpupunas ng sahig.
Manong.
Mano nga lang ang pagpupunas ko dyan mga nanay dahil wala pa nga po akong map.
Pero.
Mas bet ko naman ang pagpupunas ng ganito mga nanay kaysa naman nakamap dahil mas kapang-kapa mo nga yung mga mumong nanigas dito sa sahig. Lalo na nga kapag meron kang batang maliit ay talaga namang hindi maiwasan na magkaroon nga ng mga mancha itong sahig.
Sahig. Sahig.
Puting-puti pa naman kaya naman alaga ko nga ito sa pagpupunas ng sahig.
Up.
After many many years nga, ayan nga't nakatapos na nga akong maglinis. O, diba may isang nanay na namang masaya for to this video. Sulit ang pagod kapag malinis na talaga ang iyong bahay.
Yo.
O siya, kung umabot ka hanggang dito sa dulo, maraming maraming salamat po.
Ay.
Kung hindi ka pa naman po nakapalo ay baka naman. Siya, yun lang muna for today's video.
Siya.
Thank you for watching. Bye-bye.